Mga ka-builders, ito yung result. Wasak. No?
Mm.
Nawasak siya. Kalakas ba naman? Okay, good. Ready na. Ready na yan bukas. Wasak oh.
Nahati.
Hati, hindi lang hati.
Nahati ho siya sa tatlo, boss. Yung iba nadurog.
Tingnan mo nangyari sa ano. Yung bilog niya gumanda. Luminis ano.
Opo.
Yung pagkabilog niya lumaki. Good, good, good. Good result. Good result ang aming uh, ginawang ano, pag-remove ng rock sa loob. So, unti-unti na namin yang iaakyat. Sige, sige. Okay. Yan ang result ng aming ginawa kanina. Bye-bye.